Mas pinalakas pa ni Vladimir Putin ang kanyang retorika tungkol sa isang digmaang nuklear na nagdulot naman ng matinding pangamba ng isang malawakang pagkawasak. Ngunit ang kanyang pagbabanta ay tinuldukan ng isang eksperto na may mahalagang mensahe para sa mga global leaders. Naglabas ng babala si Russian President Vladimir Putin noong mga nakaraang araw at sinabi niya na kung makikialam ang anumang bansa sa Ukraine, ang Russia ay agad tutugon gamit ang mga ipinagmamalaki nilang instrumento at handa silang gamitin ito kung kinakailangan. Ang nakakagimbal na babalang ito ay binanggit din ni Russian Foreign Minister Sergei Lavrov at anya, ang banta ng digmaang nuklear ay hindi dapat maliitin ng buong mundo. Sa isang panayam sa Russian state media tungkol sa posibilidad ng digmaang nuklear, sinabi ni Lavrov na ang panganib ay matindi. Ito ay totoo at hindi dapat ito maliitin. Samantala, ang mabangis na retorikang ito ay iniulat habang ang mga sundalo ng Russia ay nahihirapan at nagpupumilit na gumawa ng isang makabuluhang progreso sa Ukraine. Ngunit si Mark Voyger, isang senior researcher sa Transatlantic Defense and Security Program ng Center for European Analysis, ay hindi naniniwala ng United Kingdom at Estados Unidos ay nasa isang matinding panganib ng isang nuklear na pag-atake mula sa Russia. Sinabi niya sa Daily Express na siya mismo ay hindi naniniwala ng Russia, US at UK ay otomatikong maglulunsad ng isang estratehikong nuclear strike sa isa't isa. Sinabi ni Voyger na una sa lahat, matagal na sana nila itong ginawa kung mayroon talaga silang intensyon na maglunsad ng preemptive strike. Sinabi niya na if that was their choice, they would have done it earlier.
At alam na alam din ni Vladimir Putin na kahit hindi handa ang mga Western countries na makipaglaban sa Russia, may kakayahan pa rin ang mga itong maglunsad ng mas malakas na nuclear weapon. Sinabi ni Voyager ng Britain ay may mga strategic nuclear missiles, submarines at iba pa, at gayon din ang Estados Unidos na mayroong sapat na mga nuclear na armas upang pulbusin ang Russia. Idinagdag ni Voyager na kaya ang tanong ngayon ay kung magiging handa ba si Vladimir Putin at ang kanyang rehimen sa isang nuklear na digmaan dahil alam niya na kalaunan ay mamamatay pa rin siya. Sa huli, sinabi ni Voyager na kahit anumang bunker ang mayroon si Putin, ang isang pangdaigdigang nuklear na digmaan ay mangangahulugan na katapusan na ng sangkatauhan. Samantala, si Vladimir Putin ay lalong nag-aalala tungkol sa isang kudeta sa gitna ng mga lumalabas na ulat ng misteryosong pagkamatay ng kanyang mga tauhan na kasama sa kanyang inner circle, at sinabi rin ng ilang mga eksperto na mayroon silang nakuhang impormasyon na nagsasabi na malapit na ang katapusan ng Russian President. Hindi bababa sa 6 na mga opisyal na nauugnay sa Kremlin ang misteryosong namatay mula nang ilunsad ni Vladimir Putin ang malawakang pagsalakay sa Ukraine. Ang mga iniulat na pagkamatay ay maaring isang senyales na si Vladimir Putin ay nababahala tungkol sa kanyang inner circle na nasa Kremlin. Sinabi ni Nico Hines sa France 24, ang world editor para sa The Daily Beast, na mga namatay na oligarchs at mga Kremlin officials ay hindi naiulat na hayagang bumabatikos kay Putin at sila umano ay mga regular na kasapi lamang ng kanyang inner circle. Sinabi ni Hines na sa palagay niya ay dapat itong tanggapin bilang isang magandang senyales. Hindi rin siya naniniwala na nagkataon lamang ito at naniniwala siya ng karamihan sa mga pagpatay na ito ay ginawa ng FSB o posibleng isang direktang utos mula sa Kremlin. Sa simula, lumabas ang mga ulat na nagsasabi na mga Russian oligarchs ay sinubukang makipag-usap kay Vladimir Putin upang mapigilan ang kanyang mga plano, ngunit ang mga oligarchs na ito ay malinaw na hindi nagtagumpay. Sinabi ng mga eksperto ng pagkamatay ng kanyang mga tauhan ay nagpapahiwatig na si Putin ay nababahala at sinusubukan niyang kontrolin muli ang mga maimpluwensyang tao sa Moscow. Si Vivian Walt, ang Paris correspondent ng Time Magazine, ay nagsabi na mga pagpatay ay isang classic strategy ni Vladimir Putin.
Samantala, sinabi ng isang military expert na ang ginagawang all-out na pag-atake ng Russia ngayon sa Donbas ay unti-unti na umanong humihina. Si Dr. Mike Martin, isang eksperto sa digmaan na kasalukuyang bumibisita sa King's College London, ay nagsabi na ang labanan sa silangang Ukraine ay tatagal pa ng 2 hanggang 4 na linggo. Sinabi ni Dr. Martin sa kanyang tweet na maaring maubusan ng mga sundalo ang Russia habang ang Ukraine ay nagsasagawa na ngayon ng mga counterattacks. Naniniwala rin siya na babagsak ang Russian military at magkakaroon ng kudeta sa Moscow.